Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang babawian nga na po ni Victor Wembanyama ang NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Markelle Fultz. Natanggap na nga po mga katrops ni Victor Wembanyama ang pagkatalo ng France sa Team USA. Sa katunayan, i-charge na lamang nga po niya ito sa kanyang experience upang mas lalo lamang siyang lumakas at gumaling sa mga susunod na taon. Yes, ayon nga po sa naging pahayag ni Wembanyama, gagawin na lamang nga po niya ang lahat ng kanyang makakaya upang mapa-improve pang lalo ang kanyang galaw at skill sa loob ng court hanggang sa matalo na nga po niya ang lahat ng kanyang mga makakalaban sa NBA at maging sa mga international games. Kung inyo nga pong napansin mga katrops, malaki na nga pong in-improve ni Wembanyama ngayon kumpara noong una siyang pumasok sa NBA last year, kaya mukhang tototohanin nga po talaga nito ang kanyang naging banta. Ibig sabihin, ibang klaseng Wemby na nga po ang ating makikita sa pagsisimula ng kanyang pangalawang taon sa liga. At ang maganda pa dyan mga katrops, since may ilang mga veterano na nga po siyang makakasama sa San Antonio Spurs na tutulong sa kanya dito, ay inaasahan nga po na mas magiging matured at pulido pa nga pong lalo ang kanyang mga galaw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Markelle Fultz. Halos 2 buwan na nga po mga katrops na naghihintay ang mga fans ng Lakers para makagawa sila dito ng bagong move o trade ngayong offseason. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin naman nga po silang nakukuhang malalaking pangalan ngayon sa NBA. Puro mga pipitsuging player lang naman nga na po ang kinukuha nila ngayon sa kanilang lineup, kagaya na lamang nila Quincy Olivari at Kyler Kelly na pareho lamang nga po nilang binigyan ng exhibited contract. Ibig sabihin, pang-practice player lang naman nga po ang mga ito sa kanilang mga gagawing ensayo ngayong season at pwedeng pwede para naman nga po nila silang tanggalin sa kanilang kupunan kahit anumang araw sa mga susunod na linggo. Pero kung gusto nga na po talaga ng Lakers ng isang competitive na player, ay dapat nga na po nilang kunin ang unrestricted free agent na si Markelle Fultz na wala pa rin naman nga pong kumukuhang team matapos magtapos ang kanyang kontrata sa Orlando Magic. Bilang isang point guard nga po ay nag-average ito last season ng 7.8 points, 3.2 rebounds at 2.8 assists per game na magagamit rin naman nga po nila bilang kanilang backup point guard sa susunod na season. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Markelle Fultz? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.